Magandang hapon. Nakaayos tayo ngayon kasi chat yung anak ko na mag ano daw kami, mag-grocery. Kaya ako nakaayos. Ayan. Ayan, ang kusina. <laughs> Tapos yan. Mag-grocery kami kasi wala na kami ibang mga kailangan namin. Wala na. Hindi ako magdadala ng, hindi ako mag ano, sa grocery kasi minsan ang grocery ay may music. So kaya hindi ako nag-video ako doon sa grocery. Eh, may music po kasi kaya ano, minsan nagbibideo ako sa labas. Kaya yan. And, <laughs> iwan. Ayan guys, alis na ako kasi maglalakad lang ako. Mama, mama, ibibilin sa ka ha. Bilin sa ka mag-grocery ha. Bilin na bunso ha. <laughs> Guys, good morning. Ito yung pinamili namin kahapon. Gabi na pala yun kasi. <clears throat> Yan, ayusin ko yun mamaya. Ulam at saka ibang gulay. Lagay ko na sa ref kagabi. Yan. Yung mga try ko lang aking improvise na ano, tripod. Kasi yung tripod ko, pinadala ko sa anak ko. Good morning. <laughs> Try ko lang itong improvise ko na tripod. Kasi ito, ano, ito wala kasi siyang stand. Wala siyang stand, oh. Kasi yung bago kong tripod na binili ng anak ko, meron kasi yung siyang stand. So, pwede ko siyang madala-dala kahit saan dito sa bahay. Eh, ito. Tapos, meron pa akong isa. Sira naman. Siya, yung isa. Ang ano naman nito, ang diferensya nito. O, di ba, nasa kusina, nag, ano. <laughs> Ang diferensya po nito ay wala na siya dito. Wala na yung rubber dito. So, kailangan ko siyang hanapan ng rubber para idikit dyan. Guys, ang ating kwento ngayon. Ngayon po, meron akong mga groceries namin. Hindi ko pa naayos. Ang kagabi, hindi ko pa naayos. Ayusin ko yan siya mamaya. Hindi akong magligpit dito sa Kusina namin. Ito yung halaman ko na nabili. Hanapan ko pa siya ng ano kung saan ko siya pwedeng itanim. Or antayin ko pa yung in-order ng anak ko na lupa. Pero pansamantala. Nagliligpit ako ng kusina. Ayusin ko yung mga nahugasan kong pinggan kagabi. Ililipat ko siya dito. Ayan. Lagay ko siya dyan. Kasi nandito siya. Wow. Ligpit, ligpit. Ayan. Ligpit. Pwede ko siya nakalagay kasi ito yung pwede mo yung gamit. Tayo sa kabila. Ayan. Maghuhugas naman tayo dito sa kabila. Mag-wash tayo ng gamit natin. Wash, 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 wash. Naman tayo.
Guys, kasi kagabi namili nga kami. Na ano ko na ang ganito na pang ingredients tulad nito, ganyan. Sa labas lang siya. Kasi lagi ako nakalagay sa ref. Nire-ref ko sila. So baka mamaya makapunta ako ng ano, crossing, makabili ako ng yung parang siyang ganito pero ano, yung maliit lang para sa mga ganito. Para hindi na siya mailagay sa ref. Tapos dito ko na lang siya ipupwesto. I-move ko ito dito banda. Kasi maliit lang po ang kusina namin. So dito ko nilagay. Itong munggos, bumili ako. Kasi minsan gusto ko kumain ng munggos. Sabi ng doktor, wala daw kinalaman ang munggos, munggo, o balatong sa arthritis or rayuma. Meron pa akong mga ganito sa ref. Kukunin ko pa mamaya. Pag after ko mag grocery haul ng aking yung pinamili namin. Ito guys. Pants. 69 pesos lang din ito. Ayan. Pwede siyang pang-alis. Pwede mo rin siyang panglakad-lakad lang. Walking. 69 pesos. Okay lang. Pwede.
Ukay lang po kami. Sa ukay po kami mas hindi kami nabibili. So, ito sa anak ko. T-shirt. Kasi gusto niya minsan kasi naka-t-shirt lang siya. Ganyan lalabas. Punta ng 7-Eleven ako sa amin dyan. T-shirt din siya. Tapos ito din. T-shirt. Sa anak ko din. 20 pesos plus. Ano po kami ng ukay. Ang anak ko nag-aaral ng college dito sa UP. Every December bibihis. Hindi naman po pwedeng yung buong isang linggong damit tapos nilaban mo tapos next week susuot mo ulit. So, hindi naman ganun nga kasi anuhan ka na pabalik-balik ang damit mo. So, ano kami, sa ukay kami kumakapit. Namimili kami lagi sa ukay. Inaantay namin ang ukay ay ano, magmura. Katulad niyan, oh, 20 na lang. Mga t-shirts, ganyan, 20 na lang. Marami pong tag 20 doon. Ito talaga maano to dati, noong unang punta namin. <clears throat> Nasa 250 yata ito. Ngayon, 99 na lang siya. Oh, nice kaayo, oh. Sabi ng anak ko, pag hindi raw niya nagustuhan, pag suot na niya, bigyan niya sa akin. O, syempre, kukunin ko yan. Ayan po, fan kami ng ukay. Pusa namin. Hi, Kelsey! Fan po kami ng ukay. Kasi yun lang po ang kaya ng budget. Ngayon po, kahit naman paano, pwede nang bumili. Pero mas inuuna pa rin namin yung mga, ano, yung talagang pangangailangan, lalong-lalo na ang pagkain. Lalo na po ang mga pagkain. Yan, bayarin ng bills, bahay, kuryente, tubig, etc. Kung ano pa, gamot. Yun po inuuna namin. Hindi kami gaano bumibili ng mga damit na mga ano talaga, yung brand new talaga. Sa ukay po kami talaga, sa ukay kumakapit. <laughs> Eh, ngayon kasi nung nagtatrabaho na yung anak ko, inaano ko naman siya na minsan, bumili naman siya ng magandang damit o magandang blouse sa Robinson kasi siya ang nagtatrabaho eh. Di ba? Huwag naman ka kung ganun kasi nagtatrabaho siya araw-araw, pili ka lang. Ganyan. Nung nakaraan, nakapamili na kami doon, marami din kaming nabili. Magagandang mga blouse. Yun nga, pag sinuot mo na, hindi na halatang ukay. Tulad ng yung dress ko na ano, nakakita ko din sa grocery namin.
Ano pa dito? Mamaya bibili ako bigas. 2 weeks po yung bigas namin kasi hindi na po masyadong kumakain ng marami na kumbaga sa kasalan. So, konti lang sinakain. Isang baso lang. Baon na ng anak ko at saka lunch ko. Konti lang. Nagbabawas talaga ako. Yan. Rice dito. So, yan. Ito po yung egg. At saka tinapay na talaga ito. Hindi yan. Ito, mga recipe ng anak ko. Halo niya yan dito. Yan. Ano. Ito sa anak ko to. Kunti na lang binibili namin ngayon. Wala nang marami nang pinagbabawal. Hindi naman pinagbabawal lahat. Magbabawas ba? Kunti na lang kami kung mamili. Ayan. So, bumili ako nito kasi minsan gusto kong ilagay sa chicken. Pineapple tidbits. Pwede siyang ilagay sa adobo, pwede mo siyang ilagay sa curry chicken. Ayan. Tapos, magdidilata ho talaga kami. Magdidilata pa rin naman kami. Ayan. Paborito ng anak ko yan. Mga ganito pong ulam, hindi po ito parati. Kumbaga, halimbawa ngayong, lalo pag wala siyang pasok, maisipan sa umaga na, "Mama, gusto ko ano, ganito, ganyan, o yelo." Saka lang nagluluto. Hindi po yan parating kakainin. Ito, panghalo niya sa kanyang, ano ba tawag niyang Italian, anong Italian, ano na yan? Kalimutan ko.
Ayan. Sardinas paminsan-minsan. Hindi parati. Kaya, ayan. Bumili rin ako nito. Masarap to gawing Shanghai ito. Yung Shanghai. Ang ating pang-consume sa katawan. Yan po ay mga ano lang ito, mga in case of emergency. Yan. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari. Lalo na ngayon ay may bago na namang virus. Yung tinatawag na, tawag niyan ngayon? Pertussis. Pertussis o prestosis. Ayan. Hindi po natin alam kung anong mangyayari talaga sa buhay ng tao araw-araw. Ayan. Kumakain ako nito minsan. Pag gusto ko lang. Ayan, meron pa rin kami dyan, oh. Sa taas. Akin to. Maraming salamat talaga, Lord, sa grasya na pinagkaloob mo sa amin. Bagamat kami ay tuong gumapang talaga sa hirap ng mga panahon, sa mga naunang panahon. Ilalagay. Andyan yung isang pusa mo. Gustong kumain. Ayan, oh. <laughs> Saan ko kayo ilalagay para makita nyo ako. Para makita nyo yung aking pagmumukha. Tapos ko na itong ganito. Kailangan natin mga tao para Ako natatakot na yan sa virus na yan.
Sa anak ko ito. Hazelnut. Ano na ito? Sa akin ito. Siya. Bigay sa kanya to. Bango. Hazelnut ang flavor. Minsan tumikim ako, masarap ko siya. Tapos, so, ito. May egg, ilalagay ko sa ref. Lagay natin yung egg sa ref. Sa ref lahat ng mga pinamili namin kalakal. Mamaya ko na ayusin yung ibang mga bawang, sibuyas na nandito sa ano, nilagay ng gulayan. Nilipat ko siya doon. Mamaya na. Ibang ano naman yun kasi pagod na. Pagod na si Mami Sally. Ganyan pa ako minsan. Nakaramdam ako ng pa. Ito pala. Nilagay ko sa ano namin. Kasi budget lang ng pera. Meron ng grocery, pagkain, pagkain ng kuryente, bayad ng tubig, ganyan. Pambili ng ano.
Minsan nakakaramdam ako ng pagod mabilis. Kaya ano, hindi na pwedeng magtrabaho sa ibang bahay. Hindi na ako pwedeng magkasambahay talaga. Kaya pinatigil na ako ng anak ko. Noon, nung hindi na yung trabaho niya, pinatigil niya ako. Nung 2 years na rin ho ako tumigil sa pagka all around yaya. Yan, kasi nga sumasakit na yung mga ganito, sumasakit na yung ganyan, tapos marami na akong dinaramdam. Kaya, totoo naman po yun ngayon. Ngayon na nandito ko sa bahay. Sinasabi ko nga kung ano yung kaya kong trabaho dati na doble-doble pa. Double-double time. Ngayon hindi ko na ako kayang ganun. Yan. Tulad ngayon, no, naglinis ako, naghugas ako sa kusina, nag-ayos, tapos inayos ko yung mga grocery namin. Itong dito lang, ikot-ikot ng konti. Pagod na ako. Mas gusto ko na lang na lagi nakaupo at nakaharap sa cellphone. O pagka karamdam ko, tulad nung ano na nagtitinda ako ng mga lutong merienda. Parang 2 weeks lang po yun. Unang weeks pa lang, nagkakasakit-sakit na ako. Tapos nung ika 2 weeks na niya, lalo ako nagkasakit. Lagi akong nilalagnat. Nilalagnat, masakit ang ulo, sumabay ang sipon at saka ubo. Tapos masakit ang katawan, masakit ang ganito. Kaya ano, tapos yun nga nagpa-doktor. So ngayon nangyari. Tapos ang dugo ko nagtaas baba. Yun ba? Hindi na talaga ako katulad nung araw na mabilis. Mabilis ang ano. Ang katawan po kasi ng tao, lalo na po sa akin, all around yaya, trabaho bahay, pag-alaga ng bata, etc., etc. Talagang ano po yun, doble lakas ang binibigay mo kasi yun ang trabaho mo eh. Yun nga, nakakalungkot. Kasi dahil sa ganun nararamdaman ko, meron ho naman kasi katulad ng edad ko, kahit na 50 plus na, meron nga 60 plus. Tulad ng pinsan ko, 60 plus na siya. Ano pa rin siya sa amo niya. Hanggang ngayon, doon na nga siya nag-60. Yan. Hirap talaga. Dahil siguro sa masyado akong maagang namulat sa pagtatrabaho. As a all around yaya talaga ako. Start ho talaga ng trabaho ko. Ang second job ko pala ay Sa bahay ko, ano lang yung kaya kong gawin. Total, nandito naman ako sa bahay namin. Kahit hindi ganung araw na very productive ako. Marami akong nagagawa. Basta dito lang sa baba, huwag lang sa taas. Kahapon lang sa baba. Yung araw na yun talaga sinipag ako. Naglinis, nagpalit ng kurtina, inayos ko yung ano namin, sopa. Iniwan ko talaga ako. Mahilig ako sa mga halaman. Ay, mga halaman ko sa labas, madami din sila doon. Kahapon, inayos ko sila. Medyo ano, tapos, dumating na yung order ng anak ko na soil. Mag-arrange na ulit ako ng plant ko. Kasi lalagyan ko ng mga plant yung mga, o lalagyan ko ng lupa yung mga plant na medyo na, ano na sa lupa, yung mga halaman na ano sa lupa, yung lumalabas na yung ugat. So, inantay ko lang yun kasi nagpapabili ako sa anak ko ng garden soil. So, in-order na pa mga halaman ko dito sa labas. Kanina umulan eh. Umulan ng konti kanina. Ayan sila. Ayan sila.